Good morning sa atin lahat, mga idol, at welcome back na rin sa ating bagong video, mga idol. For this video, mga idol, ay maliligo tayo sa ilog, mga idol, kasi katatapos lang ng ating trabaho, mga idol, at mamaya uuwi na tayo ng Taytay mula Bula, CamSur. Yan, naglalakad tayo, mga idol, papunta tayo sa ano, ilog, maliligo tayo. Yan, naglalakad na yung mga kasama natin, nasa unahan. At may carabao. Malaki na yung kalabaw, mga idol, oh. Wiw, manulwag.
Damulag! <laughs> Yan na, malapit na tayo sa ilog mga idol. Yung mga kasama natin, excited na excited oh. Ang bilis maglakad. Yan. Yun mga idol oh. Naririnig na namin yung agos ng ilog oh. Yan, siguro yung baba na yan, extension yan dun sa paliliguan namin. Run! <laughs> Takbo! Yung nananakbo sa harapan ko mga idol, taga Lopez Quezon yan mga idol. Ang bilis! <laughs> Yan na. Ito mga idol, oh, ang daming nagko-content nito, oh. Kinakain. Yan, daming nagmumukbang niya, no. Ito na mga idol. Dinig na natin yung tubig. Yan. Yan na nga mga idol. Maganda yung paliguan dito. Mag-i-enjoy tayo rito mga idol, mag-i-enjoy. Yan mga idol, oh. Ang ganda ng view mga idol. Yan, nasa tubig na tayo mga idol, oh. Yan, yung ilog mga idol, oh. Ang linis. Malinis na malinis yung ilog. Yan, lulosong na yung mga kasama natin mga idol. Maliligo na, oh. Fresh yung tubig mga idol.
Ano, laki, oh.
Magwamala.
Ay, mga idol, nakaligo na tayo rito sa ilog ng ano, CamSur, dito sa Bula. Pauwi na kasi tayo mga idol, kaya dinala muna tayo rito ng kaibigan natin. Dito sa paliguan natin mga idol. Maganda. Tsaka may mga naglalaba.
Kaya pagkaon natin, may sabon na tayo.
Fresh mga idol, malamig yung tubig. Talagang ano, pure ano to, pure mineral, running water. <laughs>
Oh, ang lamig.
Ito yan yung mga ano natin mga idol, oh. Mga pang model ng bench body oh. Lupet. Oh, muntik matumba. <laughs> Si Okogan idol oh. Ayan. Magsi 60 years old na yan mga idol. Kita nyo naman.
Hubog na hubog pa rin.
Gagagaling pa rin yan sa push-up mga idol.
Hindi na lang tumatagal pagdating sa sex.
Yan.
<laughs> Yun lang.
Whee! Ang sarap ng tubig mga idol, ang lamig. Ah. Tayo mga idol, kakatapos lang natin maligo sa ilog. Ito, babalik na tayo sa ating barracks mga idol. Dahil may project pa tayong gagawin, dustpan. Para maiwan doon sa ano, bahay na tinutulugan natin at may magamit sila. At remembrance na rin yon para maalala nila tayo sa ano, trabaho mga idol. Alaala mo kaya? Nakakapagod mga idol maglakad pero exciting naman. Nakaka-enjoy dahil marami kami. Woo! Asul! Nauna na yung mga kasama natin mga idol. Hihi!